Yon mga kap, meron tayong bisita dito si Tatay Midelito. Tsaka yung anak niya si Nathaniel. Taga saan kayo, Tay?
San Pedro po.
Taga San Pedro, Laguna. Ngayon merong shop si Tatay sa Sa Alabang, Muntinlupa.
Alabang. Yan.
Pumunta sila dito kasi <laughs> gusto ni Tatay, mahawakan niya muna talaga yung items para ma-check niya talaga kung legit ba at saka kung maayos ang performance at takbo ng mga makina. No? O, Tay, kamusta? Ano napili mo dyan?
Ito lang siguro kami.
Itong Lynx.
Lynx at saka Mitsu.
Oh, sa clipper, ang type ni Tatay itong Lynx na version 2 na clipper natin, no. Tapos at saka itong ano, Meidjo M11 na detailer. Okay, Tay, maraming salamat sa pagpasyal mo dito.
Salamat.
Dito kayo sa legit, mga kap, yun siguradong hindi kayo mai-scam. No scam tayo dito sa Daddy Barber Online Store. Maraming salamat, Tatay Midelito at saka Kap Nathaniel, no, sa pagpasyal dito sa Munti Kong Tahanan. Salamat sa inyo.
Salamat sa Diyos.